Kumutuwa ako, guys, oh. Binili ko tatlo 100. Pero nahirapan akong putulin. <laughs> Oh. <laughs> Parang hindi ko mawalay kung ano, oh. Hindi tinatalab ng kutsilyo, pero ang talim-talim nito, oh. Hindi kaya ito plastic? <laughs> Oo. Oo. <laughs> Oh. Grabe siya. Oh. Tapos, oh, ang kapal-kapal ng kublit niya, oh. Kaya tayo nabudol nito. Huh. Nabudol tayo sa isda. Tatlo 100, oh. Murang-mura. Kaya binili ko. Eh, nakakita naman ako ng ganitong klaseng isda. Masarap talaga to. Oh, kinukusido. Nakalimutan ko lang yung pangalan nito eh. Pero ang pinagtataka ko dito, mahirap tablan ng kutsilyo, oh. Oh. <laughs> Ito ba talaga to? Oh, ayan. Medyo, oh. Ano na? Oh. Ito ba talaga to? Ito, frozen to kasi linagay ko sa freezer kahapon. Kaya ngayon ko lang nalinisan, oh. Oh. So, ayan, oh. Kayo ang, oh. Nahihirapan ako eh. Nahihirapan ang aking damdamin eh. Oh. Oh. Medyo, ano po, duda ako dito sa isda na to eh. Ay, nako. Hirap magtiwala ngayon sa mga isda-isda. Ano kaya ito? Pag naluto, patikman muna natin sa aso. Para sigurado. Pag, oh, ganda pa naman na isda. Oh, fresh na fresh. Oh, ano, may kinain to. Oh, so hirap putulin eh. Ngayon lang ako nakaranas ng ganito. Or baka frozen. Kaya ganyan. Hindi, makapal talaga, oh. Ang kapal, oh. Oh. Parang lumuwalay kung anong klase to eh. Kapal-kapal, oh. Oh. Okay, lutuin natin at patikman muna natin sa aso kung Baka may mga tira-tira pa tong sinasabing plastic na isda. <laughs> Ay. Sige. Comment kayo dyan kung anong klaseng isda ito. At kung karanas na rin ba kayo ng ganitong paglinis ng isda. Thank you, guys.